So, ganyan ang setup ng tamper switch. Yan, makikita natin yan, parang manubila. Yan ang nag-control sa tubig. Ito ang gate valve niyan. So, ang nilagay natin na switch, tawag nito ay tamper switch. Monitor yan. Kapag sinirado ito, uh, mag-alarm yung panel. So, ito yung switch niyan. Yan. Sa gitna, yan ang normally open. Kapag sinirado ito, yan, mag-switch yan. So, mag-close. Kaya mag-alarm yung panel kapag may taong gumalaw sa uh, tamper switch or gate valve. Yan. Yan ang function yan sa interface ng fire alarm system. Okay?